Sa kalaliman ng gabi, kahit na ang pinakapamilyar na mga lugar ay parang pinagmumultuhan. Tahimik ang ospital, ngunit walang laman. May mga anino na hindi nararapat, mga figura na gumagalaw ng walang tunog. Pero alam ng staff ng ospital, malapit na ang isang aswang. Isang lamig ang bumalot sa kanya, ang tunog ng isang bagay na hindi natural ay umalingawngaw sa kanyang mga tainga. Hindi siya nag-iisa. Nagpakita ang nilalang, hindi na nagtatago sa likod ng balat ng tao. Dumating ang aswang para kumain. Nang walang mapagtataguan, tumakbo siya. Malakas ang pintig ng puso niya. Malapit na ang nilalang. Nakulong na walang takas, pinaghandaan niya ang hindi maiiwasan. Alam niyang maaaring huli na niya ang gabing ito. Sa gitna ng lungsod, kung saan sumasayaw ang mga anino sa ilalim ng mga makukulay na ilaw, isang sinaunang takot ang naglalakbay. Dati ay simpleng babae, ngayon ay naging halimaw na bumabagabag sa gabi. Sinusubaybayan niya ang hindi mapag-aalinlanganan, iginuhit ng pulso ng buhay sa lungsod. Isang panandaliang sandali ng katahimikan bago sumapit ang dilim. Sa isang tibok ng puso, nilalamon siya ng gabi at naghahari ang takot sa lungsod. Sa pagsapit ng bukang liwayway, ang lungsod ay nananatiling walang kamalay-malay sa umaatake na nagkukubli sa mga anino. Sa isang maliit na nayon, ang isang minamahal na guro ay nagtatago ng isang madilim na sikreto. Pagsapit ng gabi, siya ay naghunos ng kanyang balat. Sa ilalim ng takip ng gabi, ang kanyang tunay na pagkatao ay pinakawalan. Ngunit hindi lahat ay nakakalimutan ng kanyang maitim na intensyon. Noong lumabas ang katotohanan, nagsama-sama ang mga taga-nayon. Yayakapin ba niya ang kanyang tunay na sarili o lalabanan ang kanyang kalikasan? Sa puso ng lungsod, kung saan ang mga anino ay sumasayaw at nagbubulungan, isang kapre ang nagkukubli, naghihintay. Lingid sa kanyang kaalaman, ang mga mata ng kapre ay tumatagos sa dilim, gutom sa takot. Sa bawat hakbang, kumakapal ang hangin at isang sinaunang presensya ang nagpapakilala sa sarili nito. Nahuli sa titig nito, nararamdaman niya ang bigat ng hindi mabilang na mga kaluluwang nakakulong sa baluktot nitong isipan. Sa sandaling iyon, lumabo ang realidad at nilalamon siya ng takot bago maglaho ang lahat. At kaya ang kapre ay naghihintay para sa susunod na kaluluwa na gumala ng napakalapit sa mga anino nito.
Sa gitna ng lungsod, kung saan ang buhay ay umuugong, isang kadiliman ang nakakubli na hindi nakikita. Isang manananggal, isinumpa na gumala sa gabi, naghihintay ng kanyang biktima. Nagtatawanan sila, hindi alam ang kapalarang naghihintay sa kanila sa di kalayuan. Sa isang pintig ng puso, ang kagalakan ay napalitan ng kilabot, habang ang gabi ay nagpapakita ng tunay na mukha nito. Ang manananggal ay nagpipiyesta sa takot at sa mga anino. Naghahari ang kaguluhan at sa gayon, ang lungsod ay natutulog. Hindi alam na ang gabi ay hindi kailanman tunay na tahimik. Sabi nila, ang kagubatan ay nagtatago ng higit pa sa mga hayop. Madilim na bagay, nakalimutan ng panahon, naghihintay. Pagpasok mo, alam nitong nandoon ka. Nagmamasid, naghihintay, at nakikinig. Walang nangahas na lumapit sa lumang kubo. Ngunit para sa mga gumagawa, huli na ang lahat. Hindi nalilimutan ng maligno ang mga lumalabag. Nakikita ka nito. Kilala ka nito. Tumakbo kung kaya mo. Ngunit ito ay palaging mas mabilis. Palaging mas malapit kaysa sa iyong iniisip. Nahanap ka na nito at ngayon hindi ka na nito bibitawan. Sa katahimikan ng gabi, may bagay na gumagalaw mula sa dilim. Hindi basta tao, kundi isang nilalang na nagmamasid. Nagmamasid ito mula sa mga anino ng kagubatan, hinihintay ang tamang sandali upang kumilos. Alam ng bata na naroroon ito, hindi na makakalabas kundi makapaghihintay lamang. Narito na siya. Nagugutom, nag-aabang, handa nang dumakip. Wala nang narinig mula sa bahay na iyon at sa kinabukasan, wala nang natagpuan, maliban sa rosaryong nakakalat sa sahig. Ang dilim ng gabi ay naglaho, ngunit ang alaala ng aswang ay hindi na kailanman mabubura. Sa puso ng lungsod, kung saan ang mga anino ay humihinga at ang kadiliman ay naghahari, ang isang maligno ay gumagalaw, naghahanap ng hindi nag-iingat. Sa pagpasok ng hamog, naghahatid ito ng mga bulong ng kawalan ng pag-asa na hinuhulaan ang pagdating ng maligno, isang nilalang na ipinanganak mula sa dilim. Sa bawat paghinga, kinakain ng takot ang gabi. Ang maligno ay nangangaso, nagkukubli sa labas ng paningin, nagpapakain ng takot. Nasa sulok at nag-iisa, ang dilim ay nahuhubog, isang ngiti ng kapahamakan na naglalaro sa mga labi nito. Sa isang pagsabog ng adrenaline, sila ay tumakas, alam na ang maligno ay umuunlad sa kanilang takot na nagkukubli ng mas malapit. Sa kalaliman ng gabi, kung saan kumukupas ang liwanag, naghihintay ang maligno, isang mandaragit na sarap sa kilig sa pangangso.
Sa gitna ng kadiliman, isang multo ang nag-aantay sa kanyang susunod na biktima. Sa likod ng pinto, isang hindi nakikitang presensya ang nagmamasid, isang multo, nagdadala ng sakit at takot, ang sumasalubong sa mga estudyanteng di makaalis. Sa bawat sigaw ng takot, tila ang multo'y mas lalong nagiging makapangyarihan. Sa huli, ang mga kaluluwa ng mga nawalang estudyante ay mananatili dito walang hanggan. Ang paaralan, isang lugar ng karunungan, ngayon ay tahanan ng mga takot. Sa ilalim ng liwanag ng syudad, may mga nilalang na nagtatago sa dilim. Mata na nag-aalab, pinagmamasdan ka mula sa dilim. Ngiti ng isang bata, ngunit sa loob ay halimaw. Tumakbo ka sapagkat wala ng takas at sa bawat sulok ng syudad, hindi mo alam kung sino o ano ang nariyan.